Nadagdagan pa ang mga sako na narecover sa Taal Lake kaugnay sa paghahanap sa mga missing sabongero. At live mula sa Laurel, Batangas, sa una sa balita si Ian Suyu. Ian, ilang sako na nakuha ngayong araw mula dyan sa Taal Lake?
Ed, apat na sako nga ang na-recover ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard kanina sa sinagawa nilang pagsisid dito sa Taal Lake. Ito na nga yung ikapito o ikapitong araw ng retrieval operation na isinasagawa nila dito sa Lawa. Pag alas tres ng hapon noong iangat dito sa Pangpang, no, ng mga tauhan ng P C G at ng tauhan na rin ng SOCO yung apat na sako na nakita natin na kulay puti at kulay asul na posible umanong naglalaman ng ebidensya na makatutulong sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Mula dyan sa Taal Lake, saan daw dadalhin ang mga nakuhang sako?
Bok, ayon nga sa paliwanag ng P C G, una munang dadalhin yung mga nakuhang sako doon sa forensic unit ng Batangas P N P, saka ito dadalhin naman sa forensic group sa Camp Crame na para i-examine at kung maaari ay i-extract para makakuha ng posibleng D N A kung sakali nga na may mga buto na mamataan doon.
Okay, pero yung mga nakuhang buto ba, ilan dyan ang kumpirmadong buto ng tao?
Okay, Bok, doon sa apat na sako na nakuha kanina, dalawa daw doon ay sandbag. Samantalang dalawa naman doon ay naglalaman ng buto ng tao. Kinumpirma mismo yan ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla at anya nga, eh, buto daw ito na part daw ito ng rib o tadyang ng tao.
So may nahanap na tayo human remains ulit. This time, in the specific area. Uh, in the quadrant. Kasi ano yan eh, dinivide by quadrant yan yung area. In the specific quadrant uh, pointed out to us was as, as, a, as a site where people were being disposed of.
Ngayon po, sir, human remains.
Oo, ano yan, ribs eh, ribs na. Yung, yung tadyang na. Yung ribs ng tao nakita.
Ulat ni Ian Suyu live mula sa Laurel, Batangas.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.